Ito na, bubuksan na natin ang ating alkansya. At ang sabi nga, kapag ang tao'y gipit, sa alkansya kumakapit. Ari ay aking alkansyang ari, ay sana ay sa December ko pa bubuksan. Nagsimula ako nito mga kalaghatian ng January. Pero matagal ko na tong nabuksan. Ngayon ko lamang mai-upload. Dahil talagang kinailangan ng pagkakataon. Dumating ang oras na kailangan-kailangan ang pera, madaming bayarin. Wala naman tayo agad-agad mahihiraman dito. Lahat ng mga tao, hindi naman lahat, pero karamihan ng mga narito sa abroad, pagkakasweldo ay padala na. Kaya wala kang agad-agad mahihiraman dito. Buti na lang at meron akong ganyang alkansya. At ayun, naisipan kong buksan ko na lang kahit wala pa sa time ng aking dapat ipagbubukas niyan sa aking plano. Dahil kung may naisip ko, may alkansya nga ako, pero may mga bayarin akong responsibilidad na dapat kong bayaran, kaya binuksan ko na. At ayan, simula kalaghatian ng January hanggang March yata yan, inopen ko. Ay parang yan ay mahigit na 600 yata yan or hindi ko na matandaan eh kung magkano ba yan. Pero may halaga din. Sa isip-isip ko kung nakaabot pala ng December ay medyo malaki-laki din. Yan ay aking iniipon sa mga guests, mga client ko na nagbibigay ng tips. Ang ginagawa ko ay kalahati ang aking itinatago, inilalagay ko dyan at kalahati ang aking panggastos. Ay kaso nga, dala ng matinding pangangailangan at mga bayarin, ayan, binuksan ko na. Ating titingnan kung magkano yan. Ay oh, tingnan ninyo, karamihan dyan ay mga sampu-sampu. Dahil nga, galing yan sa mga tips ng aking mga pasyente, ng mga guests. Talaga namang tinitiis ang lahat para makapag-save. Hindi madali ang buhay dito sa abroad. Akala laang ng mga tao ay basta nasa abroad ay ayos. Ayos yung mga magaganda talaga ang trabaho, malalaki ang sweldo. Yan oh. Magkano kaya yan? Lahat-lahat. 1. Inaayos pa ng husay eh ang mga number. 2. Yan ay mga 50. Puro mga 50 yan. Aking hawak-hawak na iyan. Lahat ay 50. Minsan nga ako nagkakamali. Ang isip ko pera ng Pilipinas, 100 ang kulay. 1, 2, 3, 350 plus 350, 550. Magkano kaya yung mga sampu-sampu ngayon? 550 yun eh. Siya, mga 850 yan. Nakarami din nga pala ako eh. Sige na po, bye-bye.